Ano-ano nga ba ang mga dapat ninyong dalhin or dapat ninyong i-ready or i-prepare na mga requirements kung kayo ay nagbabalak pumunta dito sa Morocco? Channel. Uh, by the way guys, ang video po palang ito ay para po ito sa mga uh, nagbabalak na pumunta dito sa Morocco. Kung ano nga ba ang mga requirements na, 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 na uh, dapat ninyong i-ready o i-prepare habang nandyan pa kayo sa Pinas. Okay po, simulan na po natin. Sa mga nagbabalak na pumunta dito sa Morocco, ang dapat na una nyong i-ready na mga na requirements ay ang ito. Yan po, yan po ay ang passport. Yan po ang pinaka-importante sa lahat dahil wala pong tatanggap sa inyo na mga agency or company na mga uh, overseas kung wala po kayong passport. Okay po? Second po ay ang ito. Ito po ay ang diploma. Diploma po ng secondary or kahit, kahit high, uh, uh, college, okay rin po. Pero dito po, no need, na, no need po na may degree or college graduate. Kung housekeeping or D H lang po ang inyong a-applyan. High school diploma lang po ay okay na po yun. So, yan po ang second ay ang diploma. Third po natin ay ang ito. Ito po ay ang police clearance. Police clearance po na nagpapatunay na wala ka pong criminal record sa Pinas man or sa, sa overseas. Diploma po ay, uh, police clearance po ay importante. So, yan po ang ating uh, tat, ipang tatlong requirements ay ang police clearance na dapat nyong i-ready. Pumunta po kayo sa, uh, poli, sa N B I or sa uh, um, yeah, N B I at uh, mag ano po kayo doon, kukuha kayo doon ng police clearance. So, yan po ang ating pangtatlo, police clearance. Okay po, pang-apat po natin ay ang P D O S. P D O S. Panglima, panglima po is uh, O E C. If, uh, yeah, O E C po. Makukuha po yan doon sa P O A A. O, or uh, former P O A A or ngayon is uh, D M W. Pumunta po kayo doon, doon po niyo kukunin po yung uh, mga yan.
At saka, to be follow na lang po yung mga working permit, visa, ticket, yun po, uh, hindi na po kayo ang mag-aasikaso niyan, ay ang agency nyo na po. So, yun po ang mga requirements ng mga uh, nagbabalak or may plano na pumunta dito sa Morocco. Yan po ang mga requirements na dapat ninyong ihanda habang nandyan pa kayo sa Pilipinas. So, guys, thank you for watching at sana po ay nakakatulong po sa inyo ang videong ito. At sana po ay matupad din ninyo ang mga pangarap nyo na pumunta dito kung sa Morocco. So, ayan po guys, and don't please hit the notification and like, share, and comment po. Thank you for watching and God bless.